Labadi ko na naman niya ngayon pero hindi ganun karami yung labahan ko dahil kakalaba ko nga lang nung Biyernes. Para naman sa ulamin namin ng tanghalian, niluto ko itong bangus na binili ng asawa ko bago nga siya pumasok sa trabaho.
Nis.
Bago nga pala ako maglinis dito sa baba, inuna ko na nga muna maglinis doon sa taas dahil nga pagdating ng tanghali hindi na nga ako makakapaglinis pa doon.
Baho.
Bago umalis yung asawa ko papunta sa trabaho niya, naglinis na nga muna ako sa taas habang siya naman ay nagbabantay nga dito sa tindahan.
Doon.
Pagkaalis naman ng asawa ko papunta sa trabaho niya, niligpit ko lang yung mga kalat ng mga bata dito sa baba dahil nga napakaaga ng pasok nila, may mga kalat silang naiwan dito sa baba.
Dahan.
Yung mga kalat nga lang muna yung nilinis ko at hindi na muna ako nagwalis.
Baba.
Pagkatapos ko makapagligpit, naligo na nga muna ako dahil nga maglalaba ako ng maaga.
Aga.
Pagkatapos ko makaligo, tsaka nga lang ako nakapagwalis. Itong sahig namin, iba na naman niya yung kulay. Nung nakaraan, nag-apply na nga ako dito ng floor wax, kaya nga lang colorless yung floor wax na in-apply. Mas pinili ko na nga lang din na i-apply yung floor wax na colorless dahil hindi nga dumidikit dun sa mga shorts ng mga bata yung kulay.
Ko.
Hindi na nga ako mahihirapan pa magkusot ng magkusot ng mga shorts nga ng mga bata kahit na sumalampak pa nga sila sa sahig dahil nga hindi naman bumabakat yung kulay ng floor wax.
Ay. Wax.
Napakarami na nga rin pala ng lamok ngayon kaya nagsisindi nga ako ng katol. At pag nasa school nga yung mga bata, tsaka nga lang ako nagsisindi nitong dito ko nga siya banda sa may kusina nilalagay.
Katol.
Napakarami na nga rin ng upos kaya sinama ko na nga sa pagtatapon dun sa mga nawalis kong kalat.
Kalat.
Pagkatapos ko naman makapagwalis, binuksan ko na nga rin kaagad itong washing para malagyan na nga ng tubig at malabhan ko na una yung mga dekolor. Habang inaantay ko naman na sumakto yung dami ng tubig doon sa washing ito at inasikaso ko na nga muna itong ulamin namin para sa pananghalian.
Color. Lian.
Pagkatapos may hatid ng asawa ko yung mga estudyante namin sa school, dumaan na nga muna siya sa palengke para bumili nga nitong bangus. Medyo malaki nga itong nabili niyang isda at 130 pesos yung bili niya dyan.
Mus.
Hindi na nga rin siya bumili muna ng mga gulay na isasapaw dyan dahil mahal nga daw ngayon yung mga gulay. Yung paksiw na gusto ng asawa ko ay yung may kaunting toyo.
Lay.
Pagkatapos naubusan na nga rin pala ako ng paminta kaya sinimot ko na nga lang yung mga natitira doon sa lagay. At yung siling green naman tsaka ko na nga yan nilalagay pagkakaunti na nga lang yung sabaw ng paksiw.
Ayan.
Pagkatapos ko naman niya maisalang yung ulamin namin para sa pananghalian ito at pinagtatanggal ko naman niya itong mga labahan namin.
Siw.
Tuwing Friday lang marami yung labahan ko pero pagkagantong Martes nga kakaunti lang yung nilalabhan.
Namin.
Itong niluluto ko nga palang paksiw, binalikan ko yan nung kaunti na nga lang yung sabaw tsaka ko naman nilagay itong dalawang pirasong siling.
Ko.
Fast forward, bandang alas 12 na nga ito pagkarating namin ng bahay galing nga magsundo sa mga estudyante ko, kinuha ko na nga rin kaagad itong naluto kong ulam at naghain na nga rin kaagad ako para makakain na nga kami ng tanghalian.
Green.
Pagkatapos ko naman makakain ng tanghalian, pinagtatanggal ko na nga rin kaagad itong mga nakasalang na dekolor na damit ng mga bata.
An.
Ito pagkatapos ko naman maisalang yung mga damit namin ng asawa ko, binalikan ko naman niya itong lamisa dahil hindi ko pa nga naliligpit yung mga pinagkainan namin.
Ta.
Mga oras pala na ito yung panganay ko, wala pa nga dito sa bahay at may ginawa pa nga siya sa school.
Namin.
Kaya yung pagliligpit niya dito sa lamisa, hindi ko na nga muna inasa kay Chuchay dahil wala nga siyang katulong sa pagliligpit. Pag andito kasi yung panganay ko, pagkakaunti nga lang yung kalat dito sa lamisa, sila na nga yung pinagliligpit ko niya, nagtutulong-tulong silang.
Pit.
Ngayon nawala nga yung panganay ko, pagkatapos medyo marami pa nga yung kalat dito sa lamisa, mahirapan niya si Chuchay at si Bunso na magligpit kaya ako na nga lang.
Tatlo.
Yung pinagkainan pala ng mga estudyante ko nung almusal, hindi ko nga yan nahugasan kaagad kaya medyo marami-rami nga itong huhugasan ko ngayon.
Muna. Ngayon.
Pagkaalis kasi ng mga estudyante ko, inuna ko na nga muna yung paglilinis at pagliligpit dun sa taas. Pagkatapos naman pagkaalis ng asawa ko, tsaka naman ako Nakapagligpit dito sa baba at hindi ko na nga muna hinugasan yung mga kinainan nila.
Isa lang kasi
Kasi yung gripo namin at sa banyo nga lang banda. Pagkatapos doon pa nga nakakabit yung hose na ginagamit ko nga dito sa paglalaba kaya hindi nga ako nakapaghugas kaagad.
habang nakasalang
Salang naman niya yung mga puting labahan ko ito at binuksan ko naman niya itong dalawa kong parcel na dumating ngayong araw.
kaka-scroll
Scroll ko nga nung nakarang araw sa Black App, may nakita nga akong murang ballpen pagkatapos napakarami pa kaya tamang-tama nga to sa mga estudyante ko na napakahilig magsulat.
puro black
Nga itong binili ko pagkatapos medyo marami na nga rin dahil 20 pieces na nga ito tapos napakamura ko lang nabili.
may nakita nga
Nga rin pala akong carpet at nagustuhan ko nga yung hitsura niya. Tamang-tama nga ito sa taas kaya napabili na nga rin ako.
sa orange
Up, mayroon ako nito nasa cart nga lang at hindi ko nga mabili. Dito naman sa Black App sakto nga nakita ko at medyo mura nga siya kaya napabili na nga rin ako. Hindi siya ganong kalakihan, hindi nga rin ganong kaliit.
hindi
Saktong-sakto nga lang yung size niya doon sa may upuan namin banda sa may taas.
nagustuhan ko
Ko yung itsura nito pati na nga rin yung kulay niya. Sana nga ay maging matibay ito dahil gusto ko pa nga umorder ng mga iba pang kulay.
yung mga ganito nga
Pagbili-bili ng mga gamit ng bahay, isa nga ito sa sign na tumatanda na nga tayo dahil nga puro gamit na ng bahay yung mga cravings natin. Bandang alas 5 na nga nung natapos ako makapaglaba nitong mga puti.
bandang
Medyo late na nga ako natapos ngayon dahil inantay ko pa nga makarating yung panganay ko galing sa school.
dadalawa lang
Kasi yung polo niyang uniform at isinabay ko nga sa paglalaba dito sa mga puti kaya inantay ko na nga muna siya makauwi bago ko nga nilabhan to.
at ayun lang muna.
Muna, maraming salamat sa panonood. God bless everyone. Bye!